Maganda itong nangyari ngayon sa Dallas Mavericks na kahit wala silang Luka, wala silang Kyrie Irving, nananalo pa rin sila. Sa kanilang latest na laban kontra Portland Trail Blazers, nanalo sila dahil kay Hardy, P J Washington at kay Dereck Lively. Ngayon, ano nga bang ibig sabihin nito? Na kahit walang Luka, walang Kyrie Irving, panalo sila. Ibig sabihin nito mga idol, isa itong paghahanda ng Dallas Mavericks kung sakaling ganito pa rin ang mangyayari sa playoff na kahit walang Luka, walang Kyrie Irving, kaya naman ng kanyang mga reserba, mga bangko na ipanalo ang laban. Isa sa mga nagpahanga sa mga N B A fans ay ang kanilang pagkapanalo versus Los Angeles Lakers na kahit na wala silang Luka and Kyrie Irving, ito'y kanilang tinalo pa rin. Sa ibang koponan kasi, malaki itong problema na wala yung kanilang star player. Minsan kahit isa lang yung na-injured, hirap pa rin sila. Pero ngayon, imagine sa Dallas Mavericks, dalawa yung nawala pero nananalo pa rin sila. Huwag masyadong maging komportable itong si Bradley Beal sa kanyang posisyon ngayon bilang bangko sa Phoenix Suns. Eto na yung pangalawang beses na naibangko ng Phoenix Suns itong si Bradley Beal. At sa pangalawang pagkakataon, pumuntos muli siya ng twenty points plus. Kanilang naipanalo mga idol ang labang ito kontra Atlanta Hawks. Beal twenty-five points, Kevin Durant twenty-three, Allen twenty-three, Booker twenty points. Aba, akalain nyo, siya pa ang leading scorer. Mahirap na maging komportable itong si Bradley Beal sa bangko at ang Phoenix Suns dahil syempre kung maganda yung inilalaro mo dyan ay hindi ka na tatanggalin dyan, hindi ka na ibabalik sa starting lineup. Kaya sa ngayon ay mas pinag-uusapan pa na tila i-trade na lang sana ng Suns itong si Bradley Beal dahil hirap kung siya'y maging bangko, bababa ang kanyang value dahil dyan. Sa kabilang banda, sa positibong naratibo ang mahalaga ay natutulungan niya naman ang kanyang team na manalo. Definitely, ito ho'y isang mensahe rin sa Suns na kahit saan mo man siya ilagay, ay magagawa pa rin naman niyang tulungan sina Devin Booker and Kevin Durant kahit na siya'y ibang kuman. Nasa pangsyam na na posisyon ng Golden State Warriors. Malayong malayo po yan sa kanilang mainit na paninimula nung nagsisimula pa lang ang regular season. Ngayon sila'y nasa pangsyam. Nahirapan na sa ngayon ang Golden State Warriors mga idol, especially sa kanilang mga kasama. Unang-una si Buddy Hield, bumagsak ang kanyang numero at ang kanyang shooting from twenty points plus. Ang kanyang ina-average ngayon, walong puntos na lamang mga idol. At sa kanyang unang mga laban sa Warriors, naisasali pa nga siya sa mga M V P conversation. Ngayon, bumagsak na. Sa ngayon mga idol, wala rin namang nakukuha pa ang Golden State Warriors na siyang makaka-replicate sa kung ano ang naibibigay noon ni na Andre Igoudala at Shaun Livingston. Ang mga manlalarong ito ay napaka-lethal galing sa bangko. Ito yung mga eksperto sa mid-range, samantalang itong si Andre Igoudala halimaw sa depensa. Sa ngayon, ang pinakamalapit kay Andre Igoudala sa Warriors ay si Gary Payton. Maliban dyan ay hindi pa rin sila nakakakita ng mala Shaun Livingston na galawan na isang sharpshooter sa mid-range. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.